Taas po simula flooring hanggang dito ay 70. Bali buhat po dito, ang bakal na ito hanggang dito ay 60 lang. Kaya po naging 70 dahil po may allowance tayo dito na 10. Magandang hapon po. Bali ako po ay gumagawa ng panibago na pipitan. Dahil ngayon ay tag-ESF, mahirap tayo maglabas ng biik. Kaya ang ginagawa natin ay aalagaan na lamang natin. Hindi ko naman po pinagmamadalian dahil maliliit pa naman yung ating mga biik. Pasok tayo dito, bisitahin natin yung mga biik na ilalagay natin dyan. Ito, walay na kahapon. Bali 30 days na yan. Ganito po yung ginagawa ko. Kapag ka po ako'y nagwawalay, ang ilalabas ko po ay yung inahin. Kapag ka po nailabas yung inahin, ay pinatatagal ko po sila dito ng kahit mga isang linggo. Pag sila ay sanay na na wala na yung inahin, hindi na po sila masyadong maninibago. Saka po natin ilalagay sa weaning pen. Pero panatilihin po natin na may init kasi hahanapin po yan kapag ka po nagwalay tayo, hahanapin po yan ang init ng inahin tsaka yung amoy ng inahin. Kaya hindi ko inaalis dito, yung amoy ng inahin ay nandito. Yan. About naman dito sa isang inahin na ito, ito po yung biyak ibebenta ko. Dahil ito po after po masumpitan, hindi po nag-reheat noong day 21. Kaya sabi ko ay hindi buntis. Ang ginagawa ko ay pinatataba ko dahil akin pong ibebenta na. Pero noong minsan ay nakita ko may gumalaw sa tiyan, kaya ang ginawa ko ay hindi ko na uli ibebenta. At ngayon po ay due date na po sa katapusan. Sa 31 po ng August ay due date na po yan. Yan. Ito po yung ilalagay ko doon. Punta po tayo dito ulit sa ating ano. So bali itong aking pong kulungan ay balot na balot po yan talaga oh. Balot po yan ng pati po taas. May balot po yan na lambat. Yan. So bali ang mapapalagay dito ay 8. Ginagawa ko na yan. Tapos dito ay itong pinaglagyan ko dati, 6. Tapos dito yung matitira. 24 po yon. Kaya lahat po ay mapapalagay dito.
Yan. So bali 10 pa ang mapapalagay dyan. Tapos din ay 6. Tapos dito po yung 8. So ganun po ang aking ginagawa kasi ngayon po ay mahirap po maglabas, pero jackpot po ang presyo nito kapag ka po ito ay umabot ng December. So balik kung kayo po ay may mga kulungan dahil sa mga nauuso pong sakit ay magbalot po kayo ng ganitong lambat para maiwasan po natin yung mga dayo po na mga halimbawa kalapati, ibon, kung ano-anong pwedeng pumasok niyan. Bali nga po pala, itong aking ginagawa na ito, ang taas po simula flooring nito ay hanggang dito, 70. Tapos ang haba po niyan ay buhat dito sa pakainan hanggang doon ay 1, hanggang dito. Yan. 120, tapos ito ay 30. Kaya bali buhat dito, buhat dito hanggang doon sa huli, 150 po ang haba nito. Tapos ang laki po nito, ang lapad ito. Ang lapad po niyan ay 50 cm. Uulitin ko po, ang lapad 50 cm, ang haba simula doon hanggang dito ay 150 cm. Tapos ang taas po simula flooring hanggang dito ay 70. Bali buhat po dito, ang bakal na ito hanggang dito ay 60 lang. Kaya po naging 70 dahil po may allowance tayo dito na 10. Yan, ganun po yan.